Okay.
Sinantan, atin tamu pung ulam, pansit, pusit.
Ganda, ah. Bumubula-bula na yung tocino, ah. 1 kilo. Tocinong kalabaw. Uy, ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay. Nandito tayo sa San Fernando ngayon, Pampanga. Oh. City Market Plaza, mga ka-farmer. First time kong dito mag-entrada. Nakailang vlog na rin tayo dito. Ito po yung pinakabagong palengke nila. Ayan. Sa harap ni LA Bakery. Ayan, bake shop. Tapos na andito naman si Apong Garing. Ah, nabago na din ang itsura, mga ka-farmer. Oh. Ito sikat na bakery. LA Bake Shop. Masarap ang mga tinapay nila dyan. Tapos, ayan, oh. So, ito po pala yung kanilang palengke. Ilang taon pa lang po ito. Bagong gawa pa lang ito. So, ayan, pasukin natin. At mas organized na sila ngayon. Actually, napakaganda. <laughs> Ayan. Left wing. May right wing pa. Ayan, dito tayo. Pass through lang tayo dahil sabi ko, i-vlog ko na din dahil last time pumunta kami dito, visit ni Mama sa hospital. Tatanggalin yung kanyang semento. <laughs> Hindi lang pala sinemento. Ano lang, parang suporta. Ayun, ang ganda pala dito. So, ayun, may mga kainan. Kaya lang, di na ako kakain dahil sasabayan ko sila. Excited na daw si Ma kung ano na naman ang ipapakain ko. Panalo pala rito, ah. Uy.
Yes, sir. Bisa kang okoy. Sinantan, atin tamu pung ulam, pansit, pusit.
Ganda, ah.
Sisig, atin dinakdakan, lechon kawali, fish fillet.
Ayun. Dami sa kabila, ganun din. Oh.
Yung mga mag-asawang retired, magkasamang mamamalengke, mga ganun ba? Pinaka-date nyo dito, ayan, oh, kakain kayo, palengke ng kaunti. Tapos magde-date na kayo ng breakfast ninyo rito. Ayos! Dami ang pagpipilian, ha? Oo. Papabili pala si Manang Santol. Ano naman kaya uubusin yung oras ko dito? Dahil matagal pa ata sila doon.
Ano siya da?
Tayo. Bilihan ng ano, plastic. Ito yung mga nyog. Ayan, oh.
Idol.
Gumanda na rito, ah.
Oo, ganda na. Maraming tao. <laughs>
Okay na, nasanay na yung mga tao.
Okay lang. Yung bang lugar, kaya naman doon sa inyo doon, para bang, gano'ng kilo sa Sabado Linggo, gano'ng kilo?
Oh. Sabado Linggo. Pares lang kami. 1,000 din lang dito. Pero quality naman makakain doon.
Yung, okay lang, hindi pupunta kami doon, kakain kami ng mga anak ko tsaka yung mga kapatid ko.
Oh, sige, sige. <laughs> Kaya lang, busy ka Sabado Linggo.
Hindi, pwede, gabi naman, pwede naman afternoon, di ba?
<laughs> Ah, mga hapon.
Ayun.
Ayan. Sige.
Sige, sige, sige.
Eh, thank you. Ayan. Ano natin yan? Subscriber. So, ito yung gulay section nila. Pero dito mga ka-farmer ay more on tingi-tingi na lang. Pero yung talagang bagsakan na ando sa lumang, actually bagong palengke din ang tawag nila. Pero sa ngayon mas bago ito, luma na yon, di ba? So meron po kasi ang San Fernando na talagang palengke ng mga palengke. Pero ang ganda na dito, ah. Oh. Okay. Tapos ito yung wet market nila. Oh, yung isda. Bibili tayo dito ng tapang, hindi, tosinong kalabaw, mga ka-farmer. Yan. Oh. Pero meron pa dito, ayan, pasukin natin yung loob. Naan dito. Ito, may mga buro dito, ayan. Pero may bilihan din ako ng buro doon. Yan, hindi tayo bibili ng buro. May langka din pala, oh. Oh, ha? Saging, ganda na saging nila.
Wala na yatang santol pa naman ang pinabibili ni Mother. Updated si brother ko, ha. Alam niyang may kainan na, ha. <laughs> Nanonood yun. Ayan, nakakatawa naman. So ayan, dito pasukin natin. Ano ba meron dito sa loob? Alam ko mga ano din, mga stall-stall din. Itlog, ah, dried fish. Ayun. Oh.
May bawas pa naman.
Chinese song yun, ah. Ayun. Dito tayo sa may gilid. Tingnan natin kung anong meron dito sa gilid. Bigasan, ayan.
Wala ba ka pa?
African talisay din ang kanilang mga halaman dito. Oh.
Maglawe, baka chicks, kararatang na pa. O sige, wala ko sana kain. Kami ditire. Tara. Wala ko sana. Sige, thank you. Makolekta po, suman, puto, palabok, kamatis, kapinsakin, itlog.
Ayan, naikutan na natin yung ano. Pasukin naman natin to. Baka mapabili tayo ng tosino, mga Kafarmer. Ayan, sana may ano, no?
Kuya, pakbit, tatlo 100 lang malalaki, kuya.
Meron na yun, ah.
Kamatis. Wala na nga talaga. Bumubula-bula na yung tosino ah. 1 kilo. Tosinong kalabaw. Ano yan? Paasim pa lang o maasim na?
Maasim pa.
Ha?
3 days na to, kuya.
Ha?
Okay na to. Pwede na iluto.
Ah. Yung isa kong tauhan kumain yan na duwal eh.
Bakit?
Hindi sanay.
500.
Okay na yan.
Sobra na yan. Masarap to eh. Bossing, longganisa, bossing.
Garlic.
Masarap yan.
Musta na eh?
Longganisa.
Hindi na yata ako naalala ni nanay ah. Ah. Oh, sige, kuha ko niyan. Magkano yan? Okay na ba? 500, sakto? Dito na lang, tol. Kukuha ko ng ano, eco bag. Eco bag ko na. Ayun pala. Thank you, thank you. <laughs> Galmusal pa lang.
Kaya na, kuya.
Dito yung masarap na buro. Oh. Kaya lang may buro tayo na eh. Ay, burong hipon, masarap din naman eh. Ito daw ang the best.
Yan, ipon.
Oo, the best daw ito. Isa lang. Magkano po?
70 lang.
70 pesos. Ayan. The best yan, the best.
Ano
Hipon po, hipon. Meron din ako doon hito po. May ginagawa kami. Inintay ko lang maano. Hito, buro. Biyanan ko naman ang gumawa. Ito, titikman ko yung hipon.
Oo.
Ayan. Thank you. Wala ata si ate.
Wala.
Anak niyo po yan?
Ha?
Anak niyo yung nagtitinda dito?
Hindi, katabi ko lang.
Ah.
May nalagna yung anak niya umuwi.
Naku po, uso lagnat. Anak ko din. Sige.
Babalik naman mamaya.
Okay.
Ayan, mga farmer. Ito naman tayo sa isdaan. Dito, quality ang makukuha nyo. Isda, pero syempre, more on bangus at tilapia. Ikutan natin yan. Aha. Ayan na nga. Tilapia, bangus, tulingan. Ayan, mga ka-farmer. Sarap yung tulingan niya. Oh. May kitang
Ganyan lang, sir.
sapsap. Magkano sapsap?
350 po.
350. 350, sapsap. Bah, dito data ng Golden Buddha ito ah.
Bab, mamili na ka ba?
Mukhang maswerte yan.
Oo nga, maganda oh.
Kuhanin mo na.
Mahilig
Tilapia po, ayan.
Oh.
yan sa ganyan, marami na bumibili.
Oh.
Sama mo to sa'yo.
Bumili akong binondo, bumili akong ganyan, sabi.
Swerte nga ba?
Pati mo napunta pa.
Anong nangyari sa buhay?
At tuloy-tuloy yung biyaya.
Basta magobra ka pa muring ko.
Siyempre.
<laughs>
Ay, kaganda-ganda.
Maganda lang pan-display.
Ay, yung kumakaway. <laughs> Yung pusa. Ay, nako. Bangus.
Yan na kaya,
Namimiss ko. Uy, stainless ang ano nila dito. Maganda ito ah. Malupit. Oh, ikutan natin uli ito. Pampano, pero
Tilapia po,
namimiss ko yung Masinloc, mga ka-farmer. Iba talaga. Yung isda doon talagang wow. Pwede lang bilhin mo ng marami ano. Oh, may ulam din sila dito.
Para boss? Kaya ko maragol?
Ayan.
Ore niya ba? Mura yan ni boss. Ore ni bakal karakal daw, oh.
Uy! <laughs> Ay, kumusta? Batiin mo na yung mga gusto mong batiin dyan. <laughs>
Shout out po kay Noel Lalo.
Mikot lang ako dahil tosinong kalabaw, bumili ako.
Kay maglitso niya yung kay.
Kain kayo doon sa amin. Anong tinda nyo? Ganito.
Ganyan lang po, sir.
Ayos naman. Very good. Ayan. Thank you, ha. Mas organized na ngayon, ano? Buti ito hindi na tinibag. Ayan, may mga ano tayo dito. May mga subscribers tayo dito. Kasi syempre yung kakapanood po ng palengke. Kung ikaw nga naman ay tatrabaho sa palengke, gusto mo rin makita yung palengke ng iba. Eh, Ayan. Dito naman yung kanilang meat section. May baka rito mga farmer, hindi nawawala ng baka. Ayan. Ganda ng ano, ganda ng baka. Ayan oh. Uy, may buntot pa. Ay, sarap nun. Oh. Baboy. Oh.
Mamili lang yan.
320. Mura na ang baka. Ay, baboy. Nanay ata ng viewer natin yan. So, ayun, ito. Gusto ko lang pakita sa inyo yung sa kabilang side naman. May mga prutas pa dito eh. Ewan ko lang kung naandito pa. Dati prutasan dito sa likod. Wala na ata. Mas maraming prutas dito dati eh. Oo, wala na. Sunshine. Ito pa rin mga farmer. Nung ako'y college ay madalas akong maglakad dito. Ito po ay downtown San Fernando, Pampanga. Oh, yan naman yung kabilang side. Yun din. Logo. Sones. So, bibili tayo ng ano, bili ko si Man ng ikot na ako doon sa kabila. Kabisado ko itong San Fernando. <laughs> Hindi malayo-layo nga lang to. Alakarin ko. Pasyal ko kayo para at least yung mga taga San Fernando dyan na matagal nang hindi na uuwi dito ay makita nyo naman. Saan ba yung lipatan dito? Pa-Assumption. <laughs> Sa kaya ng lipatan, ana. Laki na ng pinagbago. Ayun na yung ano, oh, East Wing. Ayun. Ah, may lagusan din pala dito. Ayan din yung parking. Oh. One way lang to. May mga matatagal ng establishment dito. Nandito pa rin naman. Itong side na to. Oh. Tatagal ng establishment. Stingray, ah, meron sila. Pet shop. Nandito pa kaya yung binabagsakan ko ng lovebirds dati? Nung ako ay college.
Kung saan ako nagdadala ng lovebirds, kami dalawa ni Tuklaw. <laughs> Malaki ang komisyon sa akin ni Tuklaw dati pag sinamahan ako. Jollibee pa kami nun. <laughs> Ayun. Dito pa rin pala. Saan ba sa kaya ng Assumption? Wala na yata.
Ano niyo pare kanya?
Ayan, mga sarap ata.
Siya?
Wow. Banana Q. Wow. Parang masarap yan ah. Siomai.
Siomai, sir.
Siomai. Laki pala ng parking dito. Itlog. Wala na yata yung wala na yung ating pet shop dito, mga ka-farmer. Dito banda yun eh. Dito banda. Ito na yata ang, ito na yung, ano na yan, ito na yung bilihan ng mga gamot. Drugstore. Butika, mga ka-farmer, yan na. Wala na. Tagal na rin yan. 2002. 22 years nga naman. Pero ito, oh, andito pa rin. Gloria Centrum, andito pa rin, no? Galing, ah. Ito yung kanilang simbahan. Oo. Dati dito, prutasan pa rin to. Ito. Wala na mga prutas din. Iba na talaga mga tinda. Itong gilid ng simbahan na yan, ang daming tinda dyan, puro prutas din. Init na, init. 10:20. Ayun, may santol, oh. Bibili natin si mother niyan. Nagkikrave ng santol yun. Oo. Ay, ay, ay. Ito na ulit tayo. Magkano po ang santol?
Dinanan pong kilo.
Dinanan ang kilo. Ang apat na piraso lang siguro isang kilo, no?
Oh, bigyan talaga.
2 kilo na. Patapos na tayo yung season, ano, te?
Oo, tapos ang man pa.
Mabilis maga. Matapos kagad, no? Itong pa kanyan. Ito.
Pang avocado, ang haba ah.
Pero mahal na rin.
Hanap natin sili. Magkano po yung sili na yan?
Alin, sir?
Itong
Anis ba?
anis. Pero meron ako niyan sa ano, yung maliit na maliit pa dyan.
Ayun lang. Ano to eh, Taiwan yan. Taiwan Sea.
Ah, Taiwan po yan.
Up.
Lalaki pa yan.
Medyo.
Oh, ang hinahanap ko yung anis sana. Hindi ba yan?
Yung maliliit. Ito, sir.
Oo.
Alam ko, dalawang klase to eh. Ito.
Oh. Ayan. Ito yung anis. O sige, kukunin ko na yan.
Okay.
Magkano po?
200 to, sir.
O sige.
Mga ano, seedling. Talong. Ito mga Korean, ha?
Ay, hindi na. Yan lang.
Ayaw mo ng Korean.
Mga, kinakain din ba yan?
Oo.
<laughs>
Korean sili yan eh. 100 lang yan.
Ito lang yung ano. Dito lang tayo sa ano. Tatanim ko yan dun sa malapit sa ano. Mahilig tayo sa sili eh.
Ayaw mo try yung ano, isa rin?
Hindi, wag na po. Okay na.
Okay na to.
Pagbalik ko.
Thank you, sir.
Thank you.
Dilig na lang, sir. Pagdating mo, di pa ako nagdidilig.
Ah, sige. Dilig na lang daw. Baka makita ni Ma to, mainggit si Ma. <laughs> Uy, buko. Parang ang sarap naman ng buko. Ay, ah. Ito pala si LBS Apong Garing. Dating Apong Garing, ayan yan pa. Oh. Legendary Bakery. Ito ang pwedeng bilhin dito.
Kaya ako, Miss May.
Naging ano na kasi yan mga farmer. Ano na ng mga saga San Fernando. Naging part na ng kanilang panlasa. Ito, LA Bake Shop.
Yes po.
Ano ba specialty? Cheese bread ba meron? Yung bang specialty nyo?
Ating niya. Yan ba yun? Ah, oh, sige, dalawang ganyan.
Ano pa po?
Yun lang. Magkano po? Magkano po lahat?
660 po.
660. Saan ba? Ah, ito. Para mabawasan yung mabigat sa aking wallet.
Sir, pagsamahin ko na po ng tali.
Ah, pagsamahin niya na po tali. Ay. Ay.
Yan po. Cheese spread po. Dalawang box ng mixed bread.
Mixed bread.
300 yun.
Mixed bread. Alam ko may nagdala na sa amin ito eh. Mga bisita natin. Sarap talaga siya. Tricycle na lang ako. Layo-layo din lalakarin ha. So, ayan ang ating... O, dito naman tayo sa kabilang side. Ayan naman po yung papuntang Palawe, Capitol. Ayan oh. Diniretso niya yan. Papuntang Capitol. Tayo.
Bakal.
Daya lang ang nang may makita, kaya lang alwala mo yung
Doon tayo sa Padjak. Ito, papunta ng Makabali. Sakay tayo sa Wheeler. Para naman na... Doon sa tapat ng Makabali, bossing. Ah, yung parking ano doon. Ay! Ah. Ah, naman talaga. Huh. Pabili pa tayo ng nakakamiss dito. Ah, tingnan nyo. Meron pang salamin. <laughs> Nung nag-aaral ako, pag naka-wheeler ka, social ka. Ayan, wheeler ang tawag ng dito, Kapampangan, wheeler. Ayan, nagwi-wheeler ka, social ka.
Tagal pa ako maghihintay ah. Ay. Kafarmer. Laki na ng inunlad ng San Fernando. Nilakad ko lang to kanina. Ayan, hanggang dito na lang po at at least naipasyal ko kayo sa bagong bagong palengke ng San Fernando, Pampanga, downtown.
Oh.